Ayan po mga Kalingap, subscribe natin, Kalingap Partner po, Ka Nholy Vlog. Ayan.
Hello po mga Kalingap, please support po Ka Nholy Vlog. Ayan. Please subscribe and like ang kanyang YouTube channel. Ka Nholy Vlog.
Salamat, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless.
Hello po at kumusta po muli sa inyong lahat dyan sa ating mga Kalingap partners at siyempre sa ating mga Kalingap viewers, lalo na po doon sa mga solid Kalingap. Isang mabiyaya, mapagpalang araw po at sana lagi kayong ligtas saan man bansa kayo naroroon. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod na si Ka Nholy Vlog sa ating YouTube channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang video natin ito. At sa mga bago naman na ngayon pa lang po makakapanood nito, paki-subscribe po Ka Nholy Vlog at pindutin ang notification bell. Nang sa ganun, pagka po ako ay may bagong upload video ay na-update kayo. Tayo po ay magbibigay ng reaksyon dito nga sa ano po kaarawan pa rin siyempre ni Joy Diwata. Hindi pa tayo makamove on eh. Ano, lagi natin pa rin naalaala yung naganap na kasiyahan. Napakasaya kasi eh. At saka yung napakaganda ng dekorasyon at talagang napaka-elegant nga ika, no? At kaya ngayon din naman ako, ngayon pa lang ako makakapag-reaksyon kasi pinanood ko pa yan. Dami ko pang mga pinanood. Yung mga nagpuntahan dyan, nag-BTS. Inaisa-isa ko talaga dyan yung mga nag-BTS dyan. Bagamat merong mga tayong ibang Kalinga partners dyan, yung mga asa-asawa nila, hindi ko po alam yung kanilang mga channels, kaya hindi ko mapuntahan. Gusto ko rin sana, no, na makita yung mga BTS nila dyan sa kaarawan ni Joy Diwata. At dito nga sa isang napanood ko na nag-BTS dyan, ay naku, napakaganda. Nakita natin dyan yung ayos, yung dekorasyon. Kaganda na puro bulaklak. Kaganda na doon palang pagpasok mo, puro bulaklak na agad. At ang ganda ng combination ng kulay ng mga bulaklak, ano? At yung ayos ng table, yung setup niya, ng mga plato, yung sa gilid, yung mga pabango, may mga pabango tayo nakita, giveaway, ano? Grabe talaga, may mga giveaway pang pabango. Ay, sobra talaga yan na okasyon yan. At tapos meron pang, yun nga, sa nababanggit ko sa live ko, merong sushi cart pa, no? May bar pa doon sa kabila. Grabe. At kumpleto, no po? At talagang yung mapupunta dyan, eh, o umattend dyan ang parte, eh, mapapawaw. Pagpasok pa lang, pagkita pa lang, wow, ang ganda. Sana nga po, ano, sayang, hindi tayo nakapunta. Ay, talaga, enjoy na enjoy tayo kung tayo ay nandyan. Pero okay lang po at kahit sa video lang natin napanood, eh, masaya pa rin naman tayo, no? Ito yung okasyon talaga na Kita mo yung lahat nandyan, nagkakaisa, nagtumatalon-talon sa saya. Sabi nga ni ano, yung host na si Alvin, yung sana araw-araw ika, ganito, may kaarawan. Parang yung naganap dyan sa kaarawan ni Joy Diwata, yung ayaw mo na ba na matapos yung event na yan? Kasi kita mo naman, kita natin dyan, lahat mga Kalinga partners dyan, sobrang sasaya nila, mga K-Angels. Kaya naman talaga tayo, ano, eh, hindi pa rin makamove on. Ito nga po, tayo ay may mga kinuha na video dito sa mga nag-BTS dyan. Dito nga po sa mapapanood nyo ay yung ayos dyan sa loob ng venue, ano, yung decoration. Ayan, oh, pakita ko po sa inyo. Ayan, panoorin nyo. Ang hinahanap ko po mga Kalingap, mga Danjonatics, ay yung ano, yung setup ng mga ulam. Kasi nga sabi ni napanood natin kay Ka July Ponil na yun daw po mga ulam din, yung mga seafoods ay nakahiwalay, nakaseparate doon sa ibang mga ulam na kasi yung lahat ng pinuntahan kong mga charity vlogger dyan na nandyan, eh halos pare-parehas yung upload. Yung nasa program, yung karamihan na nakuna nila o na video. Pero dito po sa ibang pakikita ko, eh, kakaiba naman ano, yung wala pa, hindi pa nagsisimula ang event dito sa iba ritong pakikita ko sa inyo. At nakakatuwa po itong pangyayaring ito. At napakasaya rito ni Kalingap Dan. Ito po, panoorin nyo po ito.
Si Giselle, si Ate, po si Joy. Joy.
Okay, dan ka muna si Dan. Dan daw. Ay, dito sa ano, sa side. Katabi ni
Go, bro.
Ah, tayo na lang siguro. Ah, pantay ka kay Kuya. Yan. Half body lang naman. Okay.
Family picture.
Okay, ready? 1, 2, and 3. Smile. One more. Okay, walkie poses po. 1, 2, 3, walkie.
Okay.
Okay. Okay na po. Picture na kami ni Joy.
Bro, family picture kayo, bro.
Tuwang-tuwa si Kalingap Dan nung lumapit kay David. Ayan, balikan nga po natin yan. Ayan, pakita nga uli natin dito. Ayan, oh. Grabe yung ngiti dyan ni Kalingap Dan, oh. Talagang, oh, kita mo yung saya niya, yung tuwa eh, yung ngiti niya eh. Alam niyo po rin si Kalingap Dan, ito ang isa ko rin napapansin eh. Parang si Joy Diwata na parang ang dali mong mapasaya. Di ba? Napapansin niyo po ba yan, mga Kalingap, mga Danjonatics, kahit yung mga ibang nag interview dyan eh, pag kaunti eh, yung tawa niya kaagad, ang dali niyang mapasaya. Kaya talagang ano eh, bagay na bagay ang dalawang ito, si Joy Diwata at si Kalingap Dan. Ano, napakamasayahin nila. Tulad nga ng nakita natin dito sa pagpapapicture ni Kalingap Dan dito sa family ni na Joy Diwata. Kaya nga lang po, ano, nakalimutan ni Nanay Imelda na magpalit sila ni Joy Diwata. No? Hindi nagpalit. Hindi nagpalit. Mas maganda sana kung si Joy Diwata yung nasa tabi ni Kalingap Dan. Kasi doon sa kabila, yung mag-asawa ni Rhea, nakatayo yung asawa niya. So maganda sana, okay, ayos na ayos sanang tingnan. Pero wag po kayo mag-alala sapagkat nagpa-picture pa uli si Nanay Imelda at si na Joy at Kalingap Dan. Yun nga lang, hindi nakasama rito si yung kapatid ni Joy Diwata. At nakakatuwa po sa eksenang ito na ipapapanood ko sa inyo. Ito yung eksena na naando na sila sa venue at papasok na sila, pero doon po sa bukana pa lang, eh, ando na ata yung photo booth at nagpa-picture doon yung mga ilan sa mga bisita. At eto na nga, panoorin na po natin to. Ayan, pakita ko na po sa inyo.
Nakalimutan ko, mga kaibigan, si tayo ka nga. Daanan, ano yung hindi mo makakalimutan moment with Joy?
Diyan nga, merong isang nakakulay blue. Ano po? Hindi ko po kilala, hindi ko, marahil parang hindi po siya Kalingap partner. Ano po, mga Danjonatics dyan, mga na, kilala niyo po ba yung naka-blue na lalaking gusto magpa-picture? Parang hindi siya Kalingap charity vlogger, ano? Hindi siya member ng Kalingap. At gusto magpa-picture kay Joy Diwata, pero <laughs> bigla siyang ano, pinalipat ni Nanay Imelda yung lalaki na iyon na naka-blue at doon niya pinatabi sa kanya at biglang tinawag niya si Kalingap Dan.
Biglang sabi, "Dan." Alam niyo po yung pagkakatawag dito ni Nanay Imelda, nakakatuwa po eh. Yung parang manugang na siya, ano? <laughs> Ganun po yung pagkatawag, Dan. Dan. Ang isa ko pa rin naiisip dyan na kung bakit biglang tinawag ni Nanay Imelda si Kalingap Dan para siya ang tumabi kay Joy Diwata. Iniiwasan marahil ni Nanay Imelda na baka magka-issue na naman. Oo, oy, meron na naman ikang lalaki iba na tumabi, ano, sa picture, kasama. Yun ang naiisip ko, ano. Ang maprotekta talaga si Nanay Imelda para kay Joy Diwata. Siyempre, alam nyo naman po ang mga basher, kaunti lang makita kung sinong katabi na lalaki, eh, bibigyan na naman niya ng issue. Kaya doon naging maingat si Nanay Imelda. Nung nakita magpapapicture, eh, pinalipat na lang niya at tinawag si Kalingap Dan. So ayun po, no, at meron pa akong ipakikita sa inyong isang video na talaga naman mapapahanga kayo kay Kalingap Dan. Napakaalaga talaga kay Joy Diwata. Ano po? Ewan ko kung nakita nyo ito sa ibang mga BTS, yung mga Kalingap partners natin dyan na nag-video. Hindi ko kasi ito napansin eh. Eto ha, papapanood ko sa inyo po itong video na ito. Ayan.
Ladies and gentlemen, gathering tonight, this very special gentleman, mga kaibigan, the mother of our celebrant.
Ayan, nakita niyo po nang inabutan dyan ni Kalingap Dan ng tubig, isang basong tubig si Joy Diwata. Hindi ko napansin kung humingi dyan si Joy Diwata. Kayo po ba, may napansin po ba kayo sa ibang mga video na may napanood ba kayo dyan na si Joy Diwata ay humingi ng tubig? Kasi dito hindi ko nakitang humingi ng tubig eh, kusa na lang na inabutan dito ni Kalingap Dan. Napakaalaga talaga ni Kalingap Dan. At kung humingi man si Joy Diwata, ano, ng tubig, sa dami ng nakapaligid diyan, ano, kay Kalingap Dan siya magsasabi. Alam niya yung si Kalingap Dan ang nag-aalaga sa kanya. Kaya paki-comment na lang po mga Danjonatics dyan kung napanood nyo sa ibang video na kung nag-ask o humingi ng tubig itong si Joy Diwata kay Kalingap Dan. So ayan po, at hanggang dito na lang po ang ating ginawang reaction video. Ano? Napakasayang party. Ito nga yung party na tulad na sabi ko na parang ayaw natin matapos. Ano? Kung tayo na andyan, gusto natin. <laughs> Gusto natin talaga na ano, dire-diretso, linggo-linggo, merong birthday ano, na magaganap. Kasi ang saya eh, ang sayang tingnan, ang sayang panoorin. Ano po. Hanggang dito na lang po at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video natin ito. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang video natin ito. Paalam na po at God bless po sa inyong lahat.